Oh, ang aga-aga, wala pang customer. Oras kaya mga papasok mga kasama ko. Ano ba yan? Wala pa kaming customer. Tagal naman ng customer ko. Si Atat yata yun ah. Ay, si Atat nga. Hoy! At! Hoy! Hoy! Atat!
Oh!
Anong nga?
Nandiyan ka!
Di mo ako nakilala?
Nakilala kita, siyempre.
Oh, ano ginagawa mo? Ha? Ano ginagawa mo?
Magkano ko ba pagas ako eh?
Magpapagas ka?
Oo.
Ay! <laughs> Okay. Papagas ka sa akin? Gago.
Bakit?
Kasi sa akin magpapagas.
O bakit? Bawal ba? Diyan ka nakapesto eh.
Oo nga.
Oh.
Dito ako nakapesto.
Kung kapagas ako, ano mo ko?
Tanga ka?
May lakad pa ako. Ikaw ang lakad.
Oo nga. Oo nga.
Mamadali ako na. Ano, naglalakad na nga ako dyan dahil nga walang gas eh.
Ano nga itong taon to? At teka, sandali.
Bilisan mo na, ano Ano mo na?
Pala.
May lakad pa ako.
Uy. Hindi ito gasolinahan ha. Hindi ang gasolinahan, no? Ayan, no? Kikita mo yan?
Tanga ka ba?
Bakit?
Tingnan mo kung hindi gasolinahan yan. Oh. Ikabit mo na.
Oh, ayan, no? Air.
Mo na ako, sasan mo na ako yun. Oh.
Tanga ka talaga. Hindi mo nakikita. Halika nga rito, halika rito.
Ayun, kunin mo yun. Ayun, kunin mo yun. Ayan, kunin mo yan. Yan, yan.
Ito, kukunin ko.
Yan, kunin mo. Oh, gasolina mo ako. Gasan mo ako.
Ang ina mo, hayop ka talaga, tao ka. Hindi to gasolina. Hangin to. Halika nga rito, lumapit ka sa akin, lumapit ka. Ang bobo mo talaga, halika rito. Ay, nakikita mo yan? Air. Ibig sabihin, ano Tagalog ng air?
Hangin.
Oh, tanga ka? Hangin yan, no? Ayun ang gasolina, no? Doon ka pupunta, oh. Doon ka pupunta. Ang tanga-tanga mo talaga, bakit?
Oo.
Ano ba gasolina mo? Hangin?